Brothers, ngayong episode dito sa Garage Work sa ZURC MOTO, ibubunyag namin kung ano ang ginagamit namin sa aming motor sa pagpapaganda at pagmimintina. Walang iba kundi ang Koby Motocare. So sari-saring produkto ang mai-offer ng Koby Philippines pagdating sa pagmimintina at pagpapagwapo ng ating auto at motorsiklo. Pero dito sa ZURC MOTO, meron kaming pinili na limang produkto nila na essential sa aming everyday riding. So tara mga brothers, isa-isahin na natin yan. Pagdating sa pagpapapogi at pagpapagwapo ng ating motorsiklo, ang matagal ko nang gamit mga brothers, ang Koby Protectant Spray M310. Bakit? Eh napakadali lang gamitin mga brothers. Maghanap ka lang ng laspag na foam sa kusina o kung maselan ka, bumili ka ng bago. I-spray mo lang dito at ipahid na kagad sa body ng ating motor o sasakyan. Yan. Instant kintab ka na kagad na hindi mo na kailangan mag-buff. At ang kinaganda rito mga brothers, kahit mapatakan pa to ng ulan o mabasa, hindi ito basta-basta matatanggal. Ayan. Tapos may essence pa siya ng lemon flavor. Nakakaakit. Wala na itong pag-asa mga brothers. Dahil sa pawis, amoy 20 bulok na tong helmet ko. At dahil dyan, gagamitan natin siya ng Koby Helmet Disinfecting. Madali lang ito i-apply mga brothers. I-shake lang natin ng konti, buksan, at i-spray sa helmet. Makita nyo, namuti, at gagamit tayo ng basahan na malinis para punasan ang ating helmet. Ayan, napakasimple lang. So mga brothers, tumutulong ito para alisin o tanggalin ang bakterya sa helmet na nagko-cause ng mabahong amoy. Ayan. At dito sa taas ng bundok mga brothers, at literal kaming dito nakatira, madalas ang mga helmet dito eh inaamag lalo na pagka malamig ang panahon. At tinatanggal yan ng helmet disinfectant ng Koby. Ayan. So mabango na ulit. Recommended din ito mga brothers para sa mga helmet na hindi washable. Ayan. At syempre, pag wala ka na ring time maglinis ng iyong helmet o maglaba, eh tamang-tama ito dahil spray and go ka lang. Mahalaga ang gulong sa parte ng motorsiklo mga brothers on the wheel. Kaya dito sa ZURC MOTO, gumagamit kami ng Koby Tire Black. Isa itong tire lotion na i-apply natin sa gilid ng ating gulong. Huwag sa gitna mga brothers ha, maaksidente kayo dyan. So kailangan nyo lang din kumuha ng isang laspag na foam o bagong foam kung maselang ka. So madali lang ito apply mga brothers. Ilagay ang tire lotion dito sa foam.
At i-center stand ng motorsiklo at ipahid sa gilid. Ayan mga brothers, ang tire block ng Koby ay tumutulong para maprotektahan at tumagal ang ating gulong. At syempre, pampakintab at pampagwapo na rin. Ayan, almost new na naman. Suabe. Ulit, ulit, ulit. Importanteng linisin natin ang karburador natin mga brothers on the wheels. Lalong-lalo na pagka madalas natin ginagamit ang motorsiklo. Maigi nga yan tuwing nag-change oil tayo. At dahil dyan, gumagamit kami ng carb cleaner ng Koby. Madali lang naman ito apply mga brothers. Baklasin nyo lang inyong carb, tanggalin ang baso sa ilalim, at isprayan ang mga parte ng karburador. Tumutulong ito mga brothers, itong carb cleaner ng Koby para maiwasan ang pagkapalya ng ating motorsiklo. Matagal na akong gumagamit ng carb cleaner mga brothers, pero yung binibili ko yung mga unbranded na pang-auto. Pero wala namang problema yan mga brothers. Pero mas nagustuhan ko itong carb cleaner ng Koby dahil mas maganda siyang panglinis ng ating mga karburador. And also, applicable din ito sa auto natin pagka carb pa ang kanyang fuel system. Importanteng linisin ang ating kadena mga brothers, lalo na pagka araw-araw na ginagamit mo ang iyong motorsiklo. Dahil dyan, gagamit tayo ng chain lube ng Koby. Actually, may ibang products pa ang Koby pagdating sa kadena. Meron silang chain cleaner. Eh, hindi tayo nakabili noon dahil wala na tayong budget. Kaya Koby Philippines, baka naman. Huh? Kaya ang alternate natin mga brothers, lilinisin muna natin to ng kerosene at i-apply natin itong Koby Chain Lube. So tara! Spray muna natin ito brothers ng kerosene. Ayan. At makikita nyo, babagbabagsakan na dyan ang mga dumi ng kadena. Right after nito mga brothers, gamitan natin siya ng sipilyo kung wala tayong pambrush ng mismong kadena. Ang alternate dyan, mga gamit na sipilyo. Tsaka nyo, sipilyohin ang ibabaw ng kadena. Ayan. Hanggang gusto nyo, hanggang satisfy kayo. At ilalim, makikita nyo mga brothers, napakarumi na ng kadena ko. Itong kaliwang portion o ang harapan portion niya. At itong likod na portion ng kadena. Ayan. Tapos, punasan nyo na ito ng basahan nyo sa mismong pangkadena. Dapat mga brothers, meron kayong mismong basahan ng kadena ng motor. Kasi marumi ito eh. Hindi mo ito pwedeng ipahid sa iba. Ayan. At pagkatapos niya mga brothers, i-apply na natin itong chain lube ng mismong Koby na dumihan. Ayan, spray nyo lang dito at paikutin.
Pagkatapos ng mga brothers, you are good to go. At nasabi ko na nga mga brothers sa inyo ang limang produkto ng Koby na ginagamit namin dito sa ZURC MOTO Garage. I hope nabigyan ko kayo ng idea mga brothers. At ito mga brothers, maa-avail nyo to pag sa online, dyan sa Lazada at sa Shopee, naglipa na yan mga brothers. At kung hindi naman kayo nabili through online, magpunta lang kayo sa mga local shop at makikita nyo ang mga produkto ng Koby Motocare Philippines. So mga brothers, ito po si Art ng ZURC MOTO at ito po ulit ang limang produkto ng Koby Motocare Philippines na mare-recommended ng ZURC MOTO para sa inyong mga motorsiklo. Cheers! Mahalagang parte ng... Ulit, ulit. Mga brothers, importanteng linisin ang ating kadena ng mga motorsiklo. Maya na, parating like eh. Dahil dyan, gagamit tayo ng chain lube ng Koby. Actually, may ibang products pa. Eh, mawawala ang ating mga amoy. Ulit. Check lang ng konti. <coughs> Magkapo, puta ka. <coughs> Excuse me po.